Alam nyo ba kung paano mag-pruning ng ampalaya? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo po namin sa inyo kung kailan ginagawa yung first and second pruning ng ampalaya. Coming up! Ito po yung mga tanim kong ampalaya dito sa aking backyard kitchen garden. Tinanim ko muna sila sa container kasi ngayon po ay tag-ulan, binabaha yung aking area. So, para makasurvive sila at hindi malunod, nakalagay muna sila sa container. Yung pruning na ituturo ko po sa inyo, mag-a-apply siya kung yung design po ninyo ng trellis ay tulad po sa ginawa ko dito sa aking garden. Yung meron siyang pagapangan paakyat, tapos meron din siyang pagapangan dito sa ibabaw. So first, itatanim muna natin yung seeds. Then after one month, pagka malalaki na yung inyong mga tanim na ampalaya, tulad po dito sa aking tanim, medyo mataas na siya. Tapos gumagapang na po sila doon sa vertical line ng inyong trellis. After one month, pwede na natin gawin yung first pruning. Sa first pruning, ang ginagawa po natin dyan, aalisin natin yung mga side shoots, yung mga, ayun, mga sanga na tumutubo. Kasi ang purpose po natin dito, paakyatin yung ating ampalaya hanggang dun sa ibabaw. Tapos dun natin siya papakapalin. I-check lang po natin yung pinakapuno ng ampalaya para hindi tayo magkamali ng puputulin. So mula po dyan sa main stem, lahat ng mga side shoots na tumubo, aalisin natin. So tulad po dito, merong tumubo na isa. So ang purpose kasi nito, pag inalis natin, sisikad. Mabilis po yung kanyang paglaki. Hahaba siya ng mabilis hanggang makarating siya dun sa pinakataas. Yan. So pag na-identify na natin yung side shoots na tumubo, yan, sa node siya lumabas, ipupruning na po natin. Kakapunin natin yung ating ampalaya. So mas maganda po gumamit tayo ng mga gunting, cutter, para mas malinis at madaling maputol yung mga side shoots. Kasi kung kakamayin natin, pwedeng masaktan yung ating tanim kung hindi agad maaalis. So pwedeng masugat yung katawan ng ating ampalaya. Then check lang natin hanggang sa pinakatalbos kung meron pang tumubo na mga side shoots. Then ganun din sa ibang mga tanim. So ito po medyo maliit, pero abunuhan lang natin para makabelo siya. Then itong isa pa, check lang natin, wala naman siyang side shoots na tumubo. Itong isa, ayan meron. Merong tumubo na side shoots, ito. So aalisin natin po ito para mabilis siyang lumaki. Tapos ito pwede po natin siyang gulayin, itong mga inalis natin na mga side shoots. Ayan, binibenta rin po ito. Pagka naitali nyo ng madami, nabibili rin siya ng mga ten to fifteen pesos per tali. Tapos pwede rin natin siyang ihalo sa munggo. So ito po, meron pa siyang isang side shoots. Ito pa. Ayan. Alisin natin.
Siguraduhin lang po natin na tama yung mapuputol natin kasi pag naputol nyo po yung main stem, sayang yung inyong ampalaya. May pagkakataon po na yung side shoots, yun po yung mas malaki, tapos payat na yung kanyang main stem. So may ganun pong uh, chances na nangyayari. So kung gagawin natin doon, kung mas mataba yung side shoots, yun yung ititira natin. Ang puputulin natin yung main stem niya kasi yun po yung payat. So kaya inalis po natin yung side shoots para yung concentration ng growth mapunta po dun sa mga dulo. Yan po yung growth point niya, mas mabilis siyang lumaki, mabilis niyang maaakyat yung pinakatuktok ng ating trellis. Minsan po sa stage na to may mga tumutubo na na bunga, na mga bulaklak. So kailangan po natin alisin muna yung mga unang bulaklak para mag-concentrate yung ating tanim sa pagpapalago. Kasi kung hahayaan natin na lumaki yung mga bunga, for example may tumubo dyan na bunga, titigil po siya sa paglaki kasi yung nutrients mapupunta po dun sa bunga na yon. Tapos magko-concentrate na siya sa pag-produce ng iba pang bulaklak tsaka bunga. Then after natin mag-pruning, mag-apply po tayo ng fertilizer. Yung ginagamit ko po yung swamp fertilizer, yung mga pinaghalo-halong backyard and kitchen waste, mga sariwang dahon. Yan po yung ginagamit kong abono sa aking mga tanim. So after natin mag-pruning, diligan. Yan. Kung meron po kayong foliar fertilizer, mas maganda rin po mag-apply tayo nun para mabilis lumaki yung ating tanim. Tapos itong mga pinagputulan, yan din po yung idadagdag natin dito sa ating swamp fertilizer. Kung hindi nyo siya gugulayin, isama nyo na lang po dyan sa swamp fertilizer. Kasi yung natutunan ko po sa isang farmer, yung pinakamagandang fertilizer sa isang halaman, yung uh, galing din po sa kanya, yung katulad niya na tanim. Kung ampalaya, yung mga dahon din yung magandang abono para sa ampalaya. Kung gumagamit po kayo ng chemical fertilizer during first pruning, ang pwede natin gamitin na inorganic o chemical fertilizer, yung urea, yung ammonium phosphate, yung sixteen twenty zero, or yung uh, diammonium phosphate, yung eighteen forty-six zero. Pwede rin po yung balance na complete fertilizer, yung fourteen fourteen fourteen. Yan po yung pwede natin uh, i-apply dito sa ating mga tanim na ampalaya. Kung kayo naman po ay nag-organic, pwede natin i-apply yung mga fermented plant juice, fish amino acid, Yung grass clipping tea, yung ating swamp fertilizer, magandang gamitin. Hindi na natin kailangan pang gumastos, napakadali niyang gamitin. Sa unang pruning, side shoots pa lang yung aalisin natin, yung mga sanga. Wala pa tayong aalisin ng mga dahon. Then, after three to four weeks, pag umakyat na po itong pinakadulo dito sa tuktok ng ating trellis at gumagapang na, doon na po natin gagawin yung pangalawang pruning. So doon, aalisin na po natin yung mga dahon mula sa taas pababa. So ang gagawin po natin, bibilang kayo ng four to five na nodes. Yung nodes po, yan yung balikat kung saan tumutubo yung dahon, itong mga pangkapit, yung tinatawag natin tendrils. For example, ito yung pinakatuktok. So one, two, three, four, and then five. Mula po dyan, pababa, kakalbuhin na po natin yung ating ampalaya. Lahat po ng dahon tsaka side shoots pa na tutubo, aalisin po natin. So lahat lang po ng side shoots na tutubo dun sa limang nodes mula po dun sa pinakatuktok, yung hahayaan natin na gumapang dito sa ibabaw ng trellis. Yan po yung isang technique ng ibang mga farmer. Base po sa kanilang experience, mas matitibay yung tanim, mas mahaba yung buhay, tapos mas lesser yung peste, pati pagdating sa mga diseases tulad ng fungus. Kasi malinis po yung nasa lower part, maganda po yung airflow, yung daluyan ng hangin, mabilis matuyo yung surface, kaya hindi po masyadong nagkakaproblema sa mga fungus. Kasi yung fungus po mahilig yan sa mga lugar na mamasa-masa. Then after ng second pruning, ang fertilizer na i-apply natin, kung gumagamit po kayo ng chemical fertilizer, pwede na natin bigyan ng complete o balanced fertilizer na fourteen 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 plus dadagdagan natin siya ng potash, yung zero zero sixty. Yung potash kasi yan po yung tumutulong para paramihin yung bulaklak at bunga ng ating mga tanim. Kailangan mataas po yung potassium content para maboost yung flower and fruits ng ating mga tanim. Kung kayo naman ay nag-organic, ang pwede natin gamitin yung banana peel tea, fermented fruit juice, pwede rin yung ating swamp fertilizer kung meron kayong nilagay na mga balat ng gulay, balat ng prutas, yan, napakaganda rin gamitin. So ulit, hindi natin kailangan gumastos, pwede natin gawin yung swamp fertilizer. Napakadaling gawin. Tapos yung mga materials, makikita lang natin sa loob at labas ng bahay. Then make sure yung inyong trellis ay matibay. So dahil po yung ampalaya, marami yan magbunga, mabigat. So kailangan matibay po yung inyong trellis. Kung malagyan nyo po siya ng mga braces, ng mga support, mas maganda para hindi po bumagsak yung inyong trellis. So dito sa aking garden, halo-halo po ito. So nagpunla ako ng pipino na isasama ko rin dito sa trellis na to. Yung ating sitaw nandyan na, yung ating ampalaya, ayan, umakyat na. Tapos yung pipino, ihahabol na lang natin. Then dito sa P V C, yung mga spring onions, tsaka yung mga pechay.
Kung yung design naman ng inyong trellis ay vertical lang, wala siyang pagapangan sa ibabaw, hindi po natin aalisin yung mga side shoots o yung mga vines na tumubo. Kasi ang purpose natin doon, pakapalin yung ampalaya dito sa ating trellis. Palapad siya. So lahat po ng tutubo dyan, hahayaan natin. Mas maraming sanga, mas marami siyang bunga. Kung ako po yung tatanungin, mas maganda yung merong pagapangan sa ibabaw. Sobrang dami niyang benefits. Mas matagal yung tanim, mas matibay, mas madali mag-harvest kasi nga nakabitin lang yung mga bunga sa ibabaw. Tapos malinis yung ilalim, maganda yung air circulation, yung airflow, mas less yung problema sa fungus. Tapos madaling i-manage yung ating tanim, hindi masukal tignan nung makikita natin yung mga bunga. Kasi kung vertical siya, medyo makapal, minsan hindi na natin po makita yung mga bunga dahil sa kapal ng ating ampalaya, natatakpan ng mga dahon. Magugulat na lang tayo, nasisira na yung mga bunga, natusok na ng fruit fly kasi nga hindi natin naagapan, hindi siya nabalot dahil hindi nga siya nakita. So sana po nakatulong yung information na to kung paano gawin yung pruning, kailan ba ginagawa yung first and second pruning. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan din kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!